Tingnan mo nga, bebe. Look. Isang pugad pa lang yan, ha. Look. Look. Lahat. Lahat meron. Lahat meron. <laughs> Lahat meron.
Dito, kasamang manok.
Ang daming itlog. Wow. <laughs>
Kama ka, ma?
Ayan na, isang magandang buhay mga Kafarmer. Tayo po ay magpa mag harvest ng itlog. Pakita ko sa inyo kung gaano karami itlog namin. Grabe, ang ganda ng pakain na yun ah. Hindi kinaya ng Integra ah. Sorry Integra, pero magaling nga yung anong yun. Medyo mahal. Pero malupit yung uh, anong yun, feeds na yun ng Pilmico. Daming itlog, bebe.
Hmm?
You can't believe it. Tapos ayan, tayo po ay nagpapatuyo ng fish pond. Fish pond. Ayan. Plasdan na anak Kapangpangan.
<laughs> Plus dan.
Plasdan na. Oh, plasdan yan sa Kapangpangan. So, ayun po, tayo po ay nagpapatuyo ng uh, plasdan.
Flies dan. Flies dan.
Uh, plasdan. So, ayan po. <laughs> Ah, ay, si Rowan oh. Ang daming itlog, grabe. Tapos akyatin natin, may bisita daw si Saysay, grabe ah. Hindi na po akong pinupuntahan dito, si Saysay na.
<laughs> At si Rambo nagtago na.
<laughs> Nagtago na daw si Rambo. Ah, ayan.
Pamilya.
Si Gagamboy, ayan, birthday niya kahapon. Talagang,
Si Mano ka ni Papa mo?
ano yung hawak mo?
Nako rin niya?
Ha?
Wala. Ay po. Sabi niya?
Akala, akala ko gagamba. Meron?
Sino ko ya?
Gagamba yan? Ha?
<laughs> Upo ka no. <laughs>
Ha? Ha?
Hmm. Uwi mo na.
Ay, uwi mo na yan.
Kay ate. Wala ka lalagyan. Ako pa ko doon. May gagawin lang.
So mamaya na kami mag-harvest. Bisitahin muna natin yung mga bisita. Dala nating ano. Daming, dami sasakyan ha. Oh! Ay, iniwan sila. Ay, nako. Ayan oh, ito yung mabab, ano. Ito kasing part na to. Lumalim na yan, bebe.
Hmm.
Kasi di ba nahukayan yan. So, paano kaya natin ano, no? Ang laking tambak.
Pag matigas, pag tumigas,
Malaking tambak kailangan. Pakalaki.
nagpahukay ka, tapos nagtambak ka.
Hindi, ganun talaga eh. Ayun, dito pala sila.
Ito?
Ang ganda ng pakain, grabe. Sobrang itlog, dami itlog talaga. Mamaya, videohan mo ako habang namimitas ng itlog. Uy! Merienda ka muna, Kong. Na?
<laughs> Alam niyo pa, na tayo.
Ayun pala si Papa yan eh.
Hindi, joke lang.
Oh, andito pala ang bisita ni Saysay, si Tito Hill and Tita Agnes. Ayan.
Pauwi na po sila bukas.
Min. See you soon, Anthony. Ay, Arnold.
Isang anak niya nandun pa sa Diego, naiwan na.
Ah, ayan. Sina Tito Hill naman ay matagal pa.
February twenty-eight ang balik namin, Canada.
Ayun. Canada naman. Ah, March pa. Ayan. Kayo po, Tito. Walang babatiin?
Yung shout out, number two ko. Okay. Oh, uh, kapatid ko, Junior. Dito kami sa Kafarmer.
John.
Yel.
Ayun.
Dahil mag-vlog ka pa. Ay, may Ate Sally.
Ayun.
Pupay Kuya Ray.
Panganay namin. Panganay.
Ah, oh.
Saka yung isang kapatid doon sa California Canada.
Ayun, magkakapatid po.
Gabriel.
Hello, Min.
Hello, man. How are you?
Arnold.
I like to see you, ah.
Arnold and Minmin.
Yung umuuli. Umuuli sa next year. Yeah?
<laughs>
Eh, why to do? Tayo tayo dito.
Pangan naman.
Muli ka kaya next year na. Birthday na mamu.
Ah.
Birthday ko. Birthday ni.
August.
August thirty.
Ayun.
Ay, di dyan na ka pa. See you soon, ah. May. I love you.
Sino daw po yun? Sino po yung mini-message ni Tita?
Min, Min.
Min Min.
I love you po.
Ayun.
Nice.
Okay na. Ayan. Thank you, thank you po.
Start out.
Oh. Ayan, si Tita.
Misis ko.
Oh.
Taga Canada.
Hi, Gilbert. Shout out kay Gilbert, Tita Lulu, Tita Ellen, Nino, Judy, Juliana, si Kuya Billy and family, Sally and family, Benedict and family.
Si Hitol ko. Hitol ko. Kuya Billy. Kuya Billy. Kuya Billy.
Yun na lang.
Ayan, <laughs> thank you po, thank you. Ayan, nahihiya yata sila. Ayan, oh.
Tiga, tiga ako.
Dalaw lang po sila. Nagdalaw lang kasi nagpaalam. Gawa ng uwi na po bukas yung iba.
Sabi.
Okay na po kayo po dito.
Shout out sa Banggit family sa Canada.
Banggit.
Oh.
Ah, kala ko bangit. Banggit pala.
Sa Canada, Banggit ang pronunciation.
Banggit.
No, budget.
Pero sa Pilipinas, Banggit oh.
Pero dito, bangit. Ano po?
Sa Canada, ginawang Banggit.
Ayun.
No, ta- sa Canada, budget.
Ah, Banggit pala.
Sa Pilipinas, bangit.
Banjit. Ayun. Gugulat kayo sa dami ng itlog. Grabe. Siguro ganito yan. Bebe. So, nagitlog na rin pala ito. Pailan-ilan, ha? So, pailan-ilan po. May itlog na rin yung ating ah, mga Dekalb chicken.
Brown.
At marunong na sila sa pugad. So umpisa natin dito. Magugulat kay grabe. Tingnan mo nga, bebe. Look. Isang pugad pa lang yan, ha. Look. Look. Lahat. Lahat meron. Lahat meron. <laughs> Lahat meron. Lahat meron. So kukunin na natin to kasi hindi naman natin ipapapisa dahil ang daming itlog ng native. Ilang yung mga darag, bebe, dami.
Ay, ma nananaka.
Oo. Malamb- malambing kasi yung mga yan. Eto, itlog na po ng Dekalb. Mm, di ba?
Uri.
So may itlog, may itlog na yung Dekalb chicken. So native, ano naman tayo? Eggs. So hindi pa naman to nalilimliman, bago lang to, ilang araw lang. Oh, may bago ding itlog yan. Oh.
Ang laki pala ng itlog nila.
Oh, kaya yan ang gusto ko sa kanila.
Ay, ang sakit nilang maglambing.
Ha?
Masakit maglambing.
Sisipin nyo, tingnan nyo kung gaano karami talaga. Oy, may nabasag. Ay, sayang naman. So baka ipot lang.
Sana pala pinaano mo si Rowan.
Ay, hindi na. May basag to. Sayang. So, ayan.
Pina-harvest mo.
So, grabe po ang itlog, ha. Hmm, dapat pala ito yung pinakain ko nung nagpaparami ako ng darag, ano? Grabe, oh. Talagang solid ang itlog, ha. Wow. Mm. Oh, oh. Tingnan nyo naman. Wow. Halos lahat meron. Mga ngalay ka rito. Grabe. Grabe, men. Wow. Wow. <laughs> Lahat meron. <laughs> Hindi po itlog ng Dekalb ito, ha. Native. Native. Oh. Oh. Ayan, mayroong isang naligaw din. Oh. Sabi ko na, aapaw eh. Sa dami. Hmm, Dekalb din yan. Laki, no? Hmm, meron din. So, nangingitlog na sila. Medyo nakapag-adjust na. Ay, grabe. Huh, look. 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 Kita ba? Kita ba yan? Ayan. Hmm. Di kasya, bebe. Sabi ko na eh. Dami pa. Dami pa. Ay, maglaga tayo. Ma, masarap din ang ilaga nito. Ma, native. Ah, paborito ko dati to. Ninanakaw ko kay Papa ito eh. Dati magnanakaw po ako ng itlog ng manok ng aking tatay. Ay, grabe, dami sobra. Wow.
Unbelievable. Ngayon lang. Oy, oy, wag mong tutukain doon. Itlog mo yan.
Itlog niya daw yun.
Huwag kang ano. Huwag kang... Ay, grabe, huwag kang mahuhulog ah. Wow!
Huwag mo na ang ano.
Another decal. Ha?
Baka ma-disgrasya.
Na? Patapos na eh.
Oo.
Grabe naman. Wow.
Diba?
Ano?
Hindi na kasya.
Ha, di kumasya, grabe sa palanggana. Di kasya. Ano ito? Di kakasya na. Ay, di na nga.
Yun nga, <laughs> madaming dulo.
Dami pala. <laughs> Ito pa. Meron pa po dito. Ayan. Oh.
Wait lang, di kita.
Oh.
Dito ilawan.
Ay, nako. Talaga naman, ano, swerte talaga. Mm. Tapos, dito, ayan. So, hindi na natin makukuha talaga. Tapos, baka dito mayroon pa. Mga dekalb. Ah. Mm. Wala. Tapos doon wala naman na. So, marunong na sila.
Naikutan mo na doon?
Oo. Marunong na po sila sa pugad. Mga ilan-ilan. May mga nangingitlog na. Hopefully, ay makapag uh, tuloy-tuloy na. So, yung ilan lang ang nangingitlog na native. Ayan po. Yung mga naan doon. Oh. Marami din pala sila, bebe, no?
Ha?
Marami din pala kasi na native.
Oo. Akala ko nagbawas ka na lang.
Mm-mm. Marami ding native na nangingitlog. Ayan. Wow. Ano, ikaw na magdadala nito?
Hmm, sige.
Okay, pagkwentuhan muna ako sa ating mga bisita. Grabe, dami. Ah, pang thumbnail. Pang thumbnail ba? Ah.
Dito, kasamang manok.
Ang daming itlog. Wow. <laughs> Ayan.
Thank you. Manok.
Oh, at least nangitlog na po sila. Pailan yan, dito pa talaga nila inano ni na Tito Hill Bangit. Ang kanilang parang pinakadispedida yata ng nagpaalam pa po dito. Ayan. Uy, ano to? What is wrong with you? Ayan, uh, nalinis na po yan mga farmer. So, okay na tayo. Ayan o. Yung mga tinutuloy pa silang ano, Galing ng itlog natin talaga so far. Ah, kung marami pala kayong uh, paitlogin na manok, I think one of the best na ano ha, galing ha. Galing po magpaitlog. Ako'y uh, bilib na bilib. Dahil uh, kinocompute ko nga nung isang araw nung binili ko yon, sabi ko paano ko kaya mahahabol yung, 'di ba? one eight po yung isang sako eh. Pero kung meron kang thirty at halos talaga ibibigay nila yung itlog, sabihin mo na lang na sa thirty, meron kang twenty-five every day, mababawi mo. Mababawi mo. Self-sufficient ka na sa itlog. Sa dami po nung ano. Plus, kung lalo na kung naka free range pa, no, napakaganda. Naka free range mga farmer. So ayan, mga bisita ni Saysay ay uh, paalis na rin, nagpapaalaman na. <laughs> Tago si Rambo. So ayan mga farmer, pinag-uusapan natin yung ating uh, patuka. Tingnan natin nga kung gaano ba kaubos na, no? Kailan lang ako bumili nito. Ayan, ang daming itlog. Meron pang natira. Kung gaano karami yun, meron pang natira. Grabe naman. Oh. Talagang napakarami. Meron pang natirang one, two, three, four, five, six. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So yan po yung bukas ng hapon, che-checkin natin kung ilan ang itlog. So alamin natin kung ilan ang nangingitlog. Di ba? Hmm. Oh, yan mauubos na rin naman pala. Ayun na yung ano, dami nyo pa. Oh, may tira pa eh. Yung, ano, mangitlog kayo. Yung ganyan. Marami pang tubig. Hmm. Okay naman pala yung drinker nila. Ay, ah. Dami itlog yun ha. <laughs> Pangit lang dito mga farmer, wala silang damo. Ewan ko lang kung uh, kakain na ng grass itong ating mga bagong manok. So ayun, at least marunong na po silang mangitlog, hindi na kung saan saan. So wala na dito mga itlog, kagaya ng una nilang dating. So naandun na po sila sa uh, nest nila na ginawa natin, ano. Doon na po sila nangingitlog. Natuto din naman agad. Hmm, tapos tayo po ay nagpapatuyo mga ka-farmer ng pond. Ayan. Tutuyo na yan. Putik pa yan. Magdi-drain pa yan. Uh, gaano pa. Pwede nating guhitan yan. Para dire-diretso. Ayun, may natrap na. Oh, patay. Maiiwan dun yung mga tilapia. Hito, kaya namang gumapang. Tilapia ang mamamatay.
So ayan ang ating short video ng ating mga manok, mga farmer. Napakarami. <laughs> Sana bukas marami ang itlog. Ibig sabihin marami nang itlog. Okay na. So ayan, marami pong salamat at magandang life.